Hello guys, good morning. So ayan, ito ay maagang maaga. Ayan ang patimpla si Alter ng milk kasi magiinom daw siya ng milk at ayaw niya inumin yung milk na mainit. Kaya ayan, ginawa ko ng paraan yun para mainom niya. At saka ayan na yan guys, yung ating mga pinambili no, sa ating naipon na pera doon sa ating alkansya. Pinang-stock ko ng mga soft drinks at saka yung mga alak. Hindi ko mapakita sa inyo guys yung mga alak kasi na-display ko na doon sa tindahan at bumili na rin ako yung isang sakong bigas at saka ayan mga soft drinks. At saka yung iba is yung ibang paninda din doon sa tindahan, yung mga chichirya. Pinambili ko agad guys ng mga paninda dito sa ating tindahan para maibenta rin naman at may paruling-ruling pa natin no, yung ating pinag-ipunan na twenty-five thousand sa ating alkansya. Tsaka ayan yung mga alak, mga mineral kasi mabenta yan dito sa amin. At saka ayan yung mga patuka, mabenta rin yan at wala na ako, talaga akong maibibigay pag may bumili ng mga patuka dito sa akin. Laging wala, wala. Kaya ayun, binuksan talaga namin na na mag-asawa yung aming iniipon na dalawang buwan. O, tapos, yung iba noon is binili namin ng harina at ibang alak. Ayan lang. Oo. So, ayan, bubuksan ko na para maibenta na natin. Kasi mayroong bibili dyan ng mga patuka ng manok. O, di ba? Tapos, yung iba naman na twenty-five thousand, syempre, binili din namin ng sulin. At ano, magkano presyo ng sulin ngayon? Mahigit one thousand yung sulin, o, di ba? Tapos, iyan, yung mga sako-sako niyan, mahigit yan, mahigit yan, ano, nine hundred. Magkano na lang yung sukli mo dyan? Piso na lang. <laughs> nine hundred or ano, basta twenty pesos or thirty pesos yung ganyan yung, yung ano, yung presyo niyan, yung mga patuka ngayon ng mga manok. <clears throat> Excuse me po. So, ayan, patuloy natin, buksan natin. Tatlong sako lang po yung binili ko kasi marami pa naman tayong bibilhin-bilhin. Bibili din tayong mga alak. Magkano yung puhunan ng mga alak. Tapos yung mga soft drinks, magkano yung binayaran ko? ten thousand at mahigit yung mga soft drinks na aking binayaran. O, di ba yung ating twenty-five thousand ngayon is wala lang. Parang, parang hindi, <laughs> hindi mo na feel yung twenty-five thousand ngayon, guys. Isang sakong bigas nga lang yung nabili ko kasi, di ba, is kinulang talaga. Tsaka harina pa. Bibili pa ako ng harina. Ilang sako binibili namin harina? Ano, lima. Limang sako. Mm-mm. So, ayan na nga guys, ang ating mga patuka ngayon. Ayan. Share ko lang kung saan napunta yung ating inipon at nabuksan natin na pera at mga barya. O, diba? Hindi naman sama kasi buti na lang talaga is nag-ipon talaga kami ng barya at mayroon tayong pangbili ulit ng mga paninda dito sa ating tindahan. Ayan si Alter. Oh. Gusto pa niyang matulog dyan. At saka yung, ayan, yung ibang stock. At saka yung mga alak guys, nandun na sa loob na, na-display ko na. At hindi ko na mapapakita sa inyo. Ayan yung bigas, mas mura-mura kasi yung Maharlika dito sa amin. At saka yung rabbit guys, dalawang beses na ako bumili ng Maharlika, yung rabbit. Nandyan pa rin. So ayan lang guys, yung ating video ngayon. Maraming salamat. Thank you. And God bless you all!